Ito naman, Barangay Hall nakatayo sa kalsada. At alam nyo ba na ito ay mahigit 15 years na. Ngayon lang ito na-demolish. At sabi ni Yorme, di ba, na kailangan ayusin ang kalsada at bangketa para sa taong bayan. At ito, nag-volunteer na yung chairman mismo na gibain na ito, di ba? Iba talaga ang leadership ni Isko. So, kamakailan lang na-demolish yung barangay hall. Doon naman sa may bangketa, malapit pa sa school. At ito sa ngayon, nagsimula nang i-demolish. So tara, alamin natin ngayon dahil nabuksan na ulit. Itong kalsada na to ay lalawak na ulit. Nandito na tayo, Tondo, Manila. Dito sa Cavite Street corner, General Lucban. So ito kabayan, merong demolition na gagawin ngayon dito. At mapapansin mo yung kalsada. Ito kalsada yan dyan hanggang dito. Pero meron kasing nakatayong barangay hall. Pero itong barangay hall na to matagal na. Ang ginagawa nila ngayon dito, i-clearing. Tatanggalin na to siya. Oh. Diba? Ito yung ayon ni Yorme, yung kalsada. Ginawang barangay hall. Obstruction. Ito, binabaklas na. Pero kung ano, matagal na tong barangay hall dito. Ah. Yan, oh. Ito yung itsura niya sa loob. Oh. Parang ano eh. Sabi ko nga beer house to eh. Yan, hanggang dyan yung nalatag niya. Kalsada pala ito. Malawak pala talaga. Mga kwanto, 8 lanes. Yan, tanggal na dito. Barangay 167. Ginigiba na ngayon. Natanggalan. Gumagamit na sila ng acetylene. Ito na may espasyo ng kalsada hanggang dyan. Oh. Lawak. Sabi na binabaklas, matagal na pala to. Sabi, dito na si Yorme kabay, no?
Bibigat at bibigat kasi hindi pa nakukuha yung mga dead wires.
Oh, hindi. We're proud of you. Oh, nakakatuwa naman. Sana mabasa ka ng ulan. Gayahin ka pa ng ano, oh. Gayahin ka pa ng ibang barangay official. Eh kasi para naman sa tao yan.
Sumusunod lang din po ako sa
Boy, nag-volunteer
Oh, yan yung nag-volunteer na.
sa kalsada yung barangay hall. Oh, sila na mismo ang tumawag sa pamahalaang lungsod na makiisa.
Nakita ko nga sa kanila yung drone. Kitang-kita niya.
Kalsada talaga. Hindi matutuwa yung mga kapitbahay.
Paano, Yorme, paano yung ibang mga, halimbawa, ibang mga barangay hall na nasa kalsada?
Silipin ko muna, ha? Nagkusa. Oo. Siyempre, matutuwa tayo kapag may mga katulad ni Barangay Chairwoman Costa na nagkukusa sa tapat na bahay, aayusin din nila yung sarili nila.
Bigat, bigat. Kita.
O, kasi pamahalaan, hindi naman talaga titigil. Mahaba-haba to, boy. 896 to.
Barangay.
Oo, eh, at least 40% ng ating barangay medyo nagagamit talaga yung bangketa. May mga lugar naman na dead end, halimbawa dead end, hindi masyado makakapamerwisyo, eh baka yon na pwede pa natin tiisin at magamit naman sa barangay. Pero kung talagang obstruction, nakikisuyo naman tayo. Kaya lang ito, kakaibang araw to kasi yung kusa na ang taong barangay, mga barangay official, nakikisa na. So, yun lang, sana matularan ng iba pa nating natitirang mga barangay. At the end of the day, I cannot do it alone, but until taong bayan, mga barangay, pamahalaang lungsod, national government, towards one direction, to make Manila pleasant and the peace and order situation maibigay natin sa
Almost 15 years.
15 years na po yan.
Mm.
So, bihira lang yung mga sasakyan dumadaan dyan, ma'am? O marami din?
May mga sasakyan din dumadaan talaga dito, eh, pero kasi daanan talaga 'yan.
Marami.
Eh, may obstruction talaga, tsaka rin nagpapatupad din ako ng mga wala ng mga parking diyan sa ano, kasi mahirap, eh. Eh, laging sinasabi obstruction yan, obstruction. So, nagkusang loob na kami ng council na patanggal din po yun.
para makuha nila ng sayang naman.
Right. Ano, dudukutan mo eh.
Mga barangay official.
So yun, ginigiba na.
Tagal-tagal na rin pala ito. More than 15 years na pala. Bagsak, no? Medyo ko na, luma na yung mga kon. Kahoy lang pala, oh. Parang ko na, di siya, kon, sakto lang, parang ko lang. Di masyadong mainit dito. Yan kabay, no? Babagsak na to. Ito kan pala, na, nag-volunteer pala sila dito. Ayan. So ito kabay, no, sana konti, gayahin dito ng mga ibang barangay, no, yung pero obstruction ay mag-volunteer na, magpatulong sa pag-demolish. No, ito kasi more than 10 years na pala to. So ito guys, sana tularin mga ganito yung mga obstruction. Ayan kami, no, tuwang-tuwa yung mga kon dito, mga residente. Oh. Kasi kung ano, luluwag na yung kalsada. Kaya magkano katuwa yung mga residente ito.
Tularan si chairman ng Costa. Oo, ng ibang barangay.
Yorme. Yorme.
Ito yung sa Lampos, nag-iba na.
15 years na, sir.
15 years ago na to.
Yes.
Nag-volunteer na kayo dito, ma'am, na ipa-demolish to.
Opo, opo. Yung kapitana namin ang nagsabi na ano sa City Hall na kasi nga nasa ano kami.
Kalsada. Ayan, oh, sige.
Mga 15 years na.
15 years na barangay.
Opo. O, tatlong chairman na umano dito eh.
Nakalipas.
<laughs> Siya pang-apat na ano namin.
So, ang nagpagawa nito, chairman dati, ma'am?
Ah?
Ang nagpagawa nito dati?
Yung si Chairman Kaka dati, si Dugo.
Chairman Kaka.
Oo.
15 years na
Sige.
Ayan, so ayan kabayan na talagang ganito ang mangyari kapag makipagtulungan yung chairman saka yung City Hall ng Manila, di ba? Sa bilis, oh, di ba? Nagpa-volunteer sila dito kasi alam nilang obstruction na. So ang kalsada para sa taong bayan talaga yan. Kahit konti lang yung mga dumadaan dito. Na demolish na yung mga lampos. At ito namang mga hollow blocks ito, ginigiba na rin nila. Ayan, oh. Tanggal na, 15 years. So talagang, yan, pagkaupo ni Yorme, sinabi niya na yung kalsada kabayan, dapat ibalik sa taong bayan, no? Yan, yung nakipag-cooperate na dito yung barangay chairman din. Ang tanong nyo. Tanggal, oh. Nakahinga na yung kalsada. Talsika na yung mga kan. Ayan, gawa lang pala. Gawa sa kahoy lang pala itong barangay hall, no? So, kan siya. Kaya mabilis magiba, oh. Pero kahoy.
Green na ano? Yung green na ano? Yung barangay. Yung hagdan kamo.
Yan na, kinarga na yung mga hollow block.
Layo nyo nga yung bakal. Layo nyo yung bakal, layo nyo. Binigay na sa iyo yan.
What? Hanapin to.